Naguguluhan ka pa ba kung ano ang pipiliin mo? Ang NMAX version 2 ba o ang NMAX version 3? Halika na at pag-usapan natin kung ano ang nababagay sa'yo. Ikaw na ang humusga kung ano ang sa tingin mo ay para sa'yo. Pero para sa akin, wala. Dahil wala naman akong pambili. Aray ko!
Aray ko!
So marami pa rin nagdedebate ngayon kung sino nga ba ang pinakamaganda, ang NMAX V2 ba or ang NMAX version 3. Sabi nila, yung NMAX version 3 daw is mas pina-OA na style ng NMAX V2. Pero kung pagbabasehan mo ang standard version, halos parehas lang sila. So kumbaga, naging macho guapito ang NMAX V3 pero sa more futuristic na design. At etong gamit natin na Yamaha NMAX version 2 is more like macho guapito, 'di ba? So yan yung isa sa mga karakteristik na pwede nating i-consider kung ano nga ba para sa atin ang mas maganda, ang NMAX V2 or ang NMAX V3. So ialisin natin sa listahan yung NMAX V1 dahil medyo outdated na yon. At yon, dito tayo magbabase sa mga bagay-bagay na ito. Let's go! So kung pag-uusapan natin ang power mga katribo, wala naman silang actually pinagkaiba. Ang mechanism lamang ng NMAX version 3, lalo na yung TechMax, ay naka ECVT siya or electronic CVT, na kung saan hindi na siya gumagamit ng bola. So alam naman na natin yan. So marami na rin tayong mga napapanood dyan na ibang vlogger na kung saan pinag-uusapan at ang review nila ay patungkol nga sa NMAX version 3. So kung titingnan natin when it comes to the looks, syempre iba pa rin ang dating ng NMAX version 3 dahil yun nga yung pinakabago. Pero kapag titingnan natin siya ng matagal, marami kasing nagsasabi na mas okay pa rin yung NMAX version 2 na gamit natin sa ngayon. So subjective naman yan mga katribo. It depends upon the user or the reviewer naman kung ano ang mas maganda, 'di ba? Parehas naman silang may characteristic, magkaiba nga lang. So andun pa rin naman yung kanyang pagiging prominent when it comes to design, 'di ba? Napakaganda at napakaangas. Design wise, so parehas silang may style. Alright, so panigurado pati naman sa traffic eh halos parehas lang naman yan. So agile, magaan dalhin, mabilis mong maisisingit. Medyo alanganin lang nga kapag medyo tight na yung sisingitan kasi nga medyo malapad yung mga NMAX. At ang alam ko, medyo mas malapad itong version 2 kaysa dun sa version 1. Base dun sa mga napapanood kong reviews. So hindi pa naman tayo nakapag-try ng NMAX version 3. So makikita natin later on, 'di ba? So ida-drop by ko lang tong si Commander, tituloy natin itong ating review maya-maya. Let's go. Bye-bye. Love you.
'Di ba? Pagdating naman sa storage, halos pares lang naman 'yan. Sobrang dami nating <laughs> mailalagay, 'di ba? So mag-ikot-ikot lang tayo dito sa city. Around the city lang tayo mga katribo. Sobrang gandang tumunog ng JBT version 3 mga katribo, nakakaakit. Grabe no. Napakaangas men. So mamaya i-in-depth natin yung dalawang motor kung ano ba talaga, feature wise, kung ano nga ba talaga ang mas maganda, 'di ba? Makikita natin. Doon nga pala sa NMAX version 3 mga katribo, kung titingnan natin yung kanyang headlight at yung kanyang taillight ay medyo mas sumingkit yung NMAX version 3, 'di ba? So marami yung nagkakagusto sa ganong design ng headlight, pero again, uulitin ko na naman ito mga katribo, this is subjective para sa akin, parehas sila. So walang maganda, walang nakakalamang. So parehas sila na maganda. I'm not saying na pangit ang NMAX version 3 and I'm not saying din na pangit ang NMAX version 2. So kumbaga, nandun tayo sa level na kung saan ay halos parehas lang sila, 'di ba? So ayan. Alright. Simulan natin to. 0 to 100 to. 0 and 1, 2, 3. Kuha. Balik na lang tayo dito pag wala nang masyadong sasakyan. <laughs> Pero naka 127 ako dito mga katribo. Naka 127 ako. Okay. So yun. <laughs> Ganun kalakas ang JBT. Alright mga katribo, balikan natin yung pinag-uusapan natin kanina, no? Punta lang tayo dun sa may bypass. Let's go. Alright, nandito tayo sa may bypass mga katribo. So, nag top speed ako dito kanina. Ayan, nakikita nyo. Ayan yung top speed natin, di ba? So nakita nyo naman yung top speed natin. So ang set natin dito ngayon sa ating NMAX V2 mga katribo ay naka JBT, pulley set tayo at JBT rin na clutch bell. Tapos the rest stock na lahat. So power wise, syempre wala akong masabi dito kapag yung arangkada talagang, alam mo yun, ramdam mo talaga eh, no? Talagang hindi ka talaga maiiwan. Ganun nyo. Pumapalo ka agad yung BBA niya.
Oh, 'di ba? So talagang ano, talagang okay na okay talaga to pang rektahan, mga katribo. Sheesh! Ang ganda pa ng tunog ng pipe natin, oh. Oh, 'di ba? Ang ganda, pare. <laughs> Talagang top of the line ang NMAX, mga katribo. Mapa version 1, version 2, version 3, lahat yan, mga katribo. Top of the line. So wala akong masabi, napakaganda at napakaangas talaga. Isa-isahin naman natin yung kanyang mga features. Makikita natin kung sino ba ang mas better. Bira! Alright. Dito tayo ngayon sa bypass. Tignan natin kung ano yung pinagkaiba, di ba, ng NMAX version 1 at ng NMAX version 2. Meron na akong mga ibang notes dito, mga katribo. Ayan, ito, dito yung notes natin. So, ang NMAX version 1 at ang NMAX version 2 ay parehas na gumagamit ng 155cc single cylinder, 4-stroke, 4-valve, liquid cooled, and single overhead cam na engine. So imagine, 4 valve, mga katribo. So yung power nito, power to weight ratio nito is mas mataas, okay? So ang NMAX version 2 ay gumagamit po ng 15 horsepower, okay, at 8,000 RPM. At ang kanyang torque naman is 14.2 Newton meters of torque at 6,500 RPM. So parehas po silang naka CVT or automatic transmission. Also, parehas na rin silang fuel injected. Fuel injected, tapos as you can see, radiator tayo. Same with the version 3, sila po ay liquid cooled engine. Okay? So both are front and rear tires ay naka disc brake po at parehas pong equipped ng ABS or anti-lock braking system. Okay? Parehas din po silang may traction control. Okay? Traction control, ay no, TCS sabi niya. Okay? And also, ang kanilang parehas na light, headlight, at even yung kanilang rear ay LED. Okay? Pero ito ang pagkakaiba, mga katribo. Ang NMAX version 2 ay naka-bulb type pa lang ang kanyang mga signal lights, while dito sa NMAX version 3 ay naka-LED na. And alam naman natin, pero silang mayroong blue core. Ayan. So, both are equipped with blue core na kung saan mas matipid yung gasolina. Ayan. And also, ergonomics of the bike. Ayan. So, kung mapapansin ninyo, andito ang NMAX version 2 at ang NMAX version 3. Pareho silang ang design at ang sitting position ay napaka-relax. So, pwede mo itong magamit 1,000 kilometers nang hindi ka napapagod, right? And when it comes to suspension naman, mga katribo, at yun nga, <laughs> medyo off tayo dito sa suspension dahil alam naman natin, yung mga ganitong klase ng motor ay medyo matitigas yung kanilang mga suspension. Pero ang pinagkaiba po ng NMAX version 2 ay may baso na siya. Okay, may reservoir na rin po yung kanyang shock.
Okay? So kailangan na rin natin ipapalitan itong shock natin dahil medyo may ano na siya. So naka JBT5 tayo dito mga katribo. Simulan natin sa ano, sa harapan. Ay, NMAX version 2, ganyan ang harapan. NMAX version 3, ganyan ang harapan. Okay, so naka-LED na tayo dyan. Side, ganyan ang side ng NMAX version 2 at ganito naman ang side ng NMAX version 3. Okay, next tayo sa likod. Ganito ang likod ng NMAX version 2 at ganito naman ang likod ng version 3. Right? Dito tayo sa side. Uy, speaking of version 3, ayan oh, NMAX version 3. 'Di ba? Ito ang side ng NMAX version 2. Ito naman ang panel ng NMAX at ito naman ang panel ng NMAX version 3. Hindi ko alam kung ano ang eksaktong size. Alright, so gaya na sinasabi ko kanina mga katribo, hindi ko alam kung ano ang eksaktong size ng U-Box ng NMAX version 2. Tingnan natin dito. Okay. Hindi ko pala nabanggit mga katribo, yung kanilang parehas na fuel tank ay mayroong 7.1 liters. At ang bigat po ng NMAX version 3 ay 131 kg. While parehas ng bigat ang NMAX version 2 at NMAX version 3 na 131 kg. Okay? At parehas din po silang equipped ng 7.1 liters of gas. And ayan, gaya ng top of the feature ng NMAX version 2, the NMAX offers a good underseat storage and a comfortable step seat for both rider and passenger. So, kung yung rider relax na, syempre relax din yung kanyang passenger or yung kanyang sakay. Then, both NMAX version 2 and NMAX version 3 are equipped with tubeless 13-inch tire. Okay, so pag-usapan naman natin yung iba't ibang mga features nito. So dito mga katribo, ang standard version ng NMAX version 3 at ang NMAX version 2 ay parehas po na may stop-start system, hazard, may traction control, may ABS, keyless mga katribo, and yun ang pagkakaiba. Pag-usapan naman natin yung NMAX version 3 na ECVT. Okay, ang ECVT mga katribo ay gumagamit na siya ng electronic CVT na kung saan wala na siyang bola, kumbaga electronic na yung nagpapagana ng kanyang bola, okay, ng kanyang panggilid. At malaki ang pagkakaiba ng panel, ayan, ganyan ang panel ng NMAX version 3 at siksik, liglig, umaapaw sa features yun mga katribo. Dahil yan ay tinatawag nilang TechMax. Okay, TechMax. Ibig sabihin nun, marami siyang feature. So andyan yung iba't ibang mga features na hindi ko na iisa-isahin. So hindi naman ito in-depth review. Kumbaga, pinapakita ko lang sa inyo mga katribo kung ano ba yung mas maganda. Pero para sa akin, syempre ito yung meron tayo ngayon, NMAX version 2. Para sa akin, subjective yon, diba? Pero dun sa mga may NMAX version 3, syempre, yung NMAX version 3 ang mas maganda para sa kanila. As simple as that. Right, so susundin na natin si Commander mga katrib. Ayan, so For sure, marami pa akong mga specs at features na hindi nabanggit dito sa vlog natin mga katribo. So kung ano man yung mga nakalimutan ko, andyan na, ipapakita ko na lang sa screen kung ano man yung mga bagay na nakalimutan ko when it comes to NMAX version 2 and NMAX version 3. So kung nagbabalak kayo na bumili ng NMAX version 2 mga katribo at NMAX version 3, nariyan po sa mga bagay na napag-usapan natin yung mga bagay na i-consider ninyo sa pagpili. So syempre, kung ako naman ang papipiliin, mas gusto ko yung latest, diba? Pero ang gamit natin ngayon ay NMAX version 2 na kung saan hindi pa naman actually outdated, pero discontinued na ni Yamaha ang pag-reproduce ng ganitong klase ng motor dahil mayroon na ngang NMAX version 3 na available na nga po sa market today. Nag-start po ang NMAX version 2 or ang NMAX sa market 2016 or 2018, hindi ko alam kung kailan. Pero maganda ang following ng NMAX version 2 dahil napakarami ng gumagamit. Kahit saan ka tumingin, may NMAX kang makikita, diba? So ganyan napaka-prominent at dominant ng NMAX. So kung ano man yung mga version na meron tayo, sa pagpasalamatan po natin mga katribo. Hindi naman ako pagiging bias at gusto ko lang ay fairness. So yan, hanggang dito na lang muna siguro ang ating vlog. Kapag nagustuhan nyo tong vlog na ito, please like, share, and subscribe. So matagal-tagal na rin yung last time na gumawa tayo ng ganitong klase ng vlog, yung comparison ba or review, parang ganon. So yan, makikita natin kung matutuloy pa natin itong mga ganitong vlog. Pero sana nga, gusto ko na mag-focus kasi sa riding, sa ganito. Kasi kung mapapansin nyo mga katribo, yung mga previous vlog natin ay nakafocus sa mga tutorials, sa mga modifications natin dito. At gusto ko na na mag-focus na rin sa riding and reviews. Diba? So yan, kita-kits tayo sa susunod na vlog mga katribo. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye.